Sige pa. What's up, mga guys? Welcome to my channel, TotoLhaila Vlog. Ayan. At mukhang magpapalahi na naman tong aming prinsesa. Ayan. Gusto na niya magpalahi. Ilan kaya magiging baby nito? So, nahit siya ng November 20. Abangan natin kung kailan po siya manganganak. Siguro mga January 20 or 21 siya manganganak. Ayan ang panganak. At ayan po. So, sa makikita niyo sa akin, sa video na yan, pinagduktong ko na lang po para po medyo mahaba ang aking video. Ayan, nag-labor na po siya ng, eto, nag-labor na po siya itong January 20. Ayan. Bali, kagabi pa lang po, nag-labor na siya, January 19. Ayan, tapos ang Ang expect namin is January 22 siya manganak. Ayan. Pero nag-labor po siya ng January 19. Ayan po siya at nilalabas na namin yan para maglakad-lakad at matagtag kanya ang kanyang tiyan. So wala pa kaming tulog niyan simula kahapon ng gabi. At ayan, sa biyaya naman ni Lord at nanganak na siya. Ayan. Pinagduktong-duktong ko na lang po para isang video na lang po ang magagawa ko. And, at sa biyaya naman po ni Lord, hindi naman po siya nahirapan dahil tinulungan ko din po siyang mag-push ng kanyang tiyan para po mailabas ang kanyang baby. So hindi po namin expect na anim pa lang kanyang ano, ang kanyang anak. Yan. Six pieces na puppy ang kanyang nilabas. So, kasi nung una nagbuntis siya, hindi pa ako marunong mag-ano sa kanya. Hindi pa ako marunong mag-assist sa kanya kaya namatay yung dalawang puppy sa loob ng tiyan. Nung unang buntis niya pa yun. Nung nasa Cavite pa kami. So ngayon marunong na akong mag-assist sa kanya kaya parang madali lang yung nagawa namin kanina. Madali niya na ilabas yung mga puppy niya, yung mga anak niya. Madali niya na ilabas. Ayan, 6 pieces yung ano namin. So akala ko matatagalan pa yung isang piraso sa loob ng tiyan niya, pero nailabas din namin. Po, at ang daming puppy binigay niya sa amin. Hindi namin expect na ganito karami. Ayan, nawa loobin ni Lord na mabuo. Ang cute, ang cute nila. Kasi ang expect lang talaga namin as four pieces lang sila. Pero nung ano na eh, nagulat ako ang dami, ang anim na piraso yung kanyang nilabas. Ayan, salamat sa biyaya ni Lord, hindi naman po siya nahirapan. At magaling mag-assist ang kanyang mami habang nag-i-inquire ng client ay nag-assist naman sa panganak sa kanya. Kaya successful po ang aming panganak, ang kanyang pagla-labor, ang kanyang paglabas ng kanyang mga baby. Yan. Okay naman po lahat. Yan.
Dahil marunong na po ako mag-assist sa kanya at yun nga lang, talagang puyat kami simula kahapon. At puyat na naman ngayon dahil magbabantay po sa kanyang mga anak. Baka madaganan eh. Yan. Salamat sa pag-support sa aming channel. Lahat ng bumubuo ng GC, salamat, salamat sa inyong lahat at God bless to all po. Yan po ang aming mga baby na binigay niya sa amin. Binigay ni Rain sa amin. Update po sa kanilang paglaki naman. God bless po sa inyong lahat.
Po ang aming mga baby. Hindi namin sukat akalain na ganyan karaming binigay sa amin ni Rain. Anim. Anim na pirasong baby na Shih Tzu. Daming anak ah. May marami pa, napapadede na. At hindi naman po kami nahirapan kanina sa kanyang pagle-labor. Dahil tinulungan ko na siya. Hindi kagaya nung una na nahirapan kami sa kanya, unang panganak niya. Dahil hindi pa ako marunong mag-assist noon, kaya naiwan yung dalawang baby sa loob. Yung unang pagbubuntis niya. 2 days na naiwan yung baby sa loob ng tiyan niya. Yan, salamat sa Lord kasi hindi naman siya na infection. Nailabas din niya. Yun nga lang, patay na po yung dalawang baby. Yung unang pagbubuntis niya. Ngayon naman, anim ang binigay niya sa amin. Nawa loobin ni Lord na mabuhay.